Alright, so good morning, good morning, no? Good morning po sa inyo lahat. Shout out po sa mga kababayan natin dito sa may Malabon, Tumpukan. So today is August 17, araw po ng linggo. So na, actually, ano po ito, no? Sa may dulo po yan, nakita niyo naman kung gaano karami tao. Ayun, no? Mula doon hanggang dito, naku, eh, talagang dumadagsa yung mga kababayan natin, napakaraming tao. Ayan, no? So, ganun pa rin yung presyo ng ano natin, hipon, may 240, may 200, at syempre may 300. Conforme na lang sa gusto niyo na ano, no, na bibili niyo. Pero yung isda, napakaraming isda po natin. Mga shell at saka may mga tayo dito, mga ito, may pipino. Siyempre mura natin, no, mura yung hipon natin. Ayun, may pinagkakaguluhan dito. Ayan guys, oh, kumbaga yung hipon natin, pumapalo lang siya ng 250, 240. So ganun po yung presyuhan po natin at saka po maraming klaseng isda ngayong araw po ng linggo. Ayan, so shout out po sa mga kababayan po natin na patuloy pong dumadagsa ngayong araw ng linggo. Grabe, ang daming tao. Wag sa'yo, magkano yung hipon nyo?
Sa akin, boss Ed, shout out sa inyo.
Magkano? Oh, sa'yo.
Ngayon mga ka-brothers, nandito tayo sa Punduan, maraming tao ngayon.
O yan, oh.
Kaya pumunta na kayo dito, mura lang ipon.
Magkano hipon mo?
240 lang.
240.
Wala kayo, wala na.
Ito, 10 piso lang kay kuya, walang amoy.
Walang amoy.
Ito.
Walang timbang.
<laughs> Oh, yan, walang timbang, walang amoy.
Walang daya.
Ayan, kay kuya, green na green, ha. Ito talaga yung green na green talaga.
Green. Walang amoy. Walang daya.
Yun. Walang timbang-timbangan, no.
10, walang timbang-timbang. Walang kadaya-daya. Ay, 10, dalawa, 20, oh. Idol!
Ito guys, 250, oh.
Ano, idol?
250.
Sariwa naman yan, halika.
Sa kulay pa lang maganda na. Ito, tsaka meron tayong 240 rito.
Libre lang dito plastic, boss.
240.
Pengi ulit.
Ito, 250. Ayan, oh, guys, oh.
Oo, hindi naman natin binibili.
Uy, nilalaglag na, oh. Uy. Mukhang malaki to, ah. Magkano dyan, boss?
240. Pineapple juice.
240, oh. Ganda ng kulay, no? Pwede pang sigang, eh, no? Ngayong araw ng linggo. Para mura tayo tilapia mo, boss. Para tilapia. Ba't para mura?
Mura lang, mababa lang yung quality.
Ah, okay. Ito. May tayo 50 pesos na ano, kilo. Tilapia. Ang ganda ng sukat, oh. Sakto. Ay, sakto, no? Sakto yung sukat ng pagprito. Mga, ano to, mga 8 piraso siguro. Mga 8 piraso to, no? 1 kilo.
Ah, mayroon.
Ayun, pito. Grabe, ano, 50 pesos lang, oh. Tapos sasamahan pa ng katabi, 240 na hipon, eh, no?
Ipon, 240.
240. Kailan wala malaki, no?
Wala, puro maliliit ang dumating.
Halos pare-parehas.
Walang biyahe.
Oo. Oh, so guys, so 240 ngayong araw po ng linggo, ha? August 16.
So update tayo ng sitwasyon sa may Malabon Fish Market. So guys, no? Eh, ganda-ganda, 240 oh.
Yan, 240.
Nakailang box ka na?
Pangalawa pa lang 240.
Ay, di ayos na. Umaga pa naman, alas pangatlo.
Naubos to, pangatlong box na yan.
Ay, mag-alas 7 pa lang naman, no? Alas 7 na pala.
240 lang, 240, 240.
240, ayun, no? 240.
Pampabilis tumakbo.
Ayan, no? 150, oh. Alakaak ba to? Ate, alakaak to din, no? Alakaak ba yan? Alakaak ito, alakaak. 150. Ito, tumpok, oh, 50, ano, 100. Ang dami, no? Yung tumpok natin nasa 2, 4, 6, 8, 10, 11. Mura ang tilapia, ano?
Ay, bumili. Wala, hindi ako nagagawa kaya dinamihan ko na.
Ang dami, ang ganda, oh.
Oy, naku.
Guys, oh, pamprito, oh. Ang dami nito, oh. 100 lang, oh, makakatipid kayo na husto rito. Ayan, ang Batangas, oh.
Ayan.
Ganda. Nadagdagan pa ni ate. Parang mura tilapia. Parang mura.
Ano lang yan? Buraot. Ibig sabihin ng buraot, maliit.
Pero okay lang, pamprito, ganyan kaliit. Okay lang. Sa akin okay yung ganyan. Ganyan kaliit, sukat lang. Pag malaki kasi, ito maganda kasi ano, marami.
Wala lang gawa kaya.
Oo. Ito maganda, marami. Ibig sabihin, kung marami kayong pamilya, kasya na to. 100 lang, oh. Kung 7 piraso kayo sa pamilya nyo, kasyang-kasya na to, guys. Ayun, 100 lang, oh. Ito, 100 lang, oh. Tilapia, oh. Ganda. Boss, oh. Murang tilapia, oh. Maliit. Sakto ang pamprito, no? Eh, maganda sukat, oh. Ayun, kagagaling na sa yelo. Saan ngayon?
Pinahiro.
Oo. Ito, kahapon.
Kahapon na tumulong sa kahapon.
Ay, hindi ako na. Nagbalintawak kasi ako kahapon, eh. Balintawak Divisoria ako kahapon. Ayun, guys, oh.
Sana nakapunta ka ba sa ano, Bloomingdale? May alam ka ba kung magkano ano doon, mga itlog doon?
Bili mo 100, papalinisan pa, oh. Ang dami, oh. Ito, 130, guys, oh. Yellow pin. Mura na yellow pin natin, 130, oh. Oh. 130. Tapos meron tayong gulyasan dito na 100. Wala kang ibang isda ngayon, te, no? Yung mga, dati ko lang yung meron dati nito, eh, yung mga ano.
Wala kang sariwa ngayon.
Ah, wala pa.
Pag meron, tignan mo, tambak ng sariwa ko.
Kaya nga, eh. Ikaw yung namamayagpag dito pag may mga ano, eh, may mga salay-salay, eh.
Ngayon, wala pa eh.
Oo.
Konti na huli nila. Saka sobrang taas.
So guys, 280 oh. Pero malalaki to, 280. Ayan oh. 280.
Yo guys!
Ayan oh. O, bili na kayo hipon.
Shower in, shower out.
O, shoutout mo naman sila oh. Kamo, punta na kamo sila rito.
Pumunta naman kayo dito mga ka-followers namin dyan, oh.
Mga Karepa Pips.
Mga karepa pip.
Ngayong araw po ng linggo, August 16, dito po sa ating Malabon Fish Market guys, no. Ang ganda ng hipon, no. 280, malaki to ah, malaki.
Ito mas malaki, oh. Oh. 380.
Eh, kaya lang, ang taas naman, oh. Ang taas ng presyo.
Wala kasi malalaki. Walang ganyan eh.
Oo.
Nag-iisa lang yan.
Kaya lang, ito ang mabentang presyo, 280, no.
Pahinga ka na lang.
Ito magandang presyo, 280.
Oo.
Pero yung 350, medyo laban tayo ng konti ro, no?
Malabo.
Medyo mabigat eh. Ito 280, maganda.
Basta tumubo ako doon, <laughs> pupunta rito.
Malulugi pa.
Mataas yung 380, no? Nasanay pa mo din ang tao sa mababang presyo dito. Ito maganda, oh. Nakailang box ka na?
Kunin mo na yung sa 100.
Dalawa, oh yes, oh, dalawa. 100 per kilo. Ah, 50. 50 guys, oh.
Hindi, ito.
Oh, ito 50. Ito, 100 ang kilo.
Ito 100 din.
Wala nang ipon si Emil, ah.
Ayun pa, meron pa, oh.
Wala malalaki, te.
Panty.
100 kilo yung torsilyo. 100 kilo yung lapis. Tigi 50 naman tumpok dito sa may sapsap. Ayan guys, oh. Ayan. Ayun, 50 hindi ko itong gulyasan, 70 pesos kilo guys, oh. Ayan, 70, oh. 70. Tapos meron ditong tumpok na 100 sa kabila. Tignan, lilipat natin camera natin, ha. Ito guys, oh, 100, oh. Oh. Ang dami, oh. Ba, 100 kilo. 100 kilo. Ang daming ano, ang daming gulyasan tsaka ano, yellow pin. Ayun, oh. Ito. Turay, 150. Oy, boss. <laughs> Si Kuya.
Wala pa sa ngayon, no? Araw ngayon ng linggo.
Invite mo naman sila, Kuya. Oh. Invite mo naman sila.
Wala tubig.
Ayan, punta sa amin sila sa Malabon.
Itong weekend na to, wala.
Ay, Kuya.
Yun lang.
Turay, 50. Ay, wala ka nang ano ngayon. Ubos na yung alamang mo, no?
Walang gawa, ha? Ayan, malaman yan, walang kulay. Hindi ako nagkukulay.
Magkano kilo sa ganyan, kuya?
Sandaan na lang. Bentahan niya, 160, 180.
100, no? Grabe, yung turay, 50 lang. Ang dami, oh. Ay, ang ganda, oh.
Sandaan lang kilo. O, bilisan niya.
Dito may torsilyo rin. Wala kang gawang alamang, no? Wala. Wala kang... Ah, wala.
Sold out pagkaling ko yan.
Oo.
Matik yan. Alam mo nga, pahirapan, oh.
Oo nga, eh.
Ito na lang, nabili pa.
Okay, si Kuya tayo dito. Ang tawag dito? Kuya, anong pangalan to, kuya? Anong pangalan nito?
Kalaso.
Ayun, kalaso.
Pandaing yan, usually ginagamit panday.
Pandaing, no? Kalaso, 80 kilo, guys, ayun, no? Ayun, 100 tumpok, guys, oh. 100, may hasa-hasa na 150, at saka meron tayo ditong 100 na dilat. At saka 150 doon sa malaki kilo. Dito meron tayo dito, ano, pating ito, pating, oh, 100, ano ba to? 120, 120 pala. 150 ang 150 ang hiwana, pating. Sabi nila masarap daw ito sa kununot, eh, kinunot. Kinunot na pating. At saka dito sa ating alimasag na 1 200. Ayun guys, oh. Ito hiwa-hiwa na pating, oh. Ganda ng kulay, oh. Ayun. Oh, yan, bagong atay. Boss, pinagkakagulo si ano dun, si boss, ah. Ha? Ha, kaya pala nandun sila pare-pareho, oh. Ayun, oh, nakapila. Guys, nakapila yung mga pogi dun, mga tao. Ang dami, oh. Pampalakas, pampalakas. <laughs> Ayun. Grabe tao, nakapila, oh. Ayun, oh. Mahataw yung ano, talakitok, oh. Ito pating. Boss, ano to, boss? Ah, pagi. Ito may pagi, oh.
Ngayon, 200 dalawa kay kuya.
Ano sa'yo?
Ito may pagi, ang ganda ng laman, no?
Bayaran na yan ng 400 lahat. Alin? Beatles, Beatles yan.
Parang laman ng ano, no? Laman ng karne, parang baboy.
Galing mo ata. Para wala na akong
Ang ganda ng laman, no? Pulang-pula. 150, 150 kilo.
Oy, 350 daw isa. Malaki yan eh. Lagi 3 kilo yan.
Ang ganda ng laman, no?
Hindi mo importante
Ang ganda ng laman, no? Pang sabaw-sabaw. Kasama yung panga. 150, oh. Tayo sa kabila, kay ate. 110 kay ate, tilapia ni ate.
Alis na.
Magkano kay pun, boss?
320.
320, guys, oh. Eh, malaki naman to. Ayan, oh. Ganda ng kulay. Nakailang box ka na?
Ha?
Nakailang box?
Easy ba?
Oh, hindi nga. 15? Hindi kasi hindi makakako sila ito, maramihan eh. Mga nagtitinda mismo eh.
Pango.
Kaya minsan nakikita ko rito, nagkumpukan. Ayan guys, 320 oh. Ngayong araw ng linggo, update tayo ng petsa. Petsa ay August 16, dito sa may Malabon, Tumpukan. Ayan. So 320.
<laughs> Naglalako-lako ka na. Ano yan? Magkano yan?
150 lahat.
150.
Gulyasan.
Balik 50 isa.
Shoutout sa mga kaibigan natin dyan. Omsim, tatlong piraso yan.
Ba't wala ka yellowfin?
50 isa. Walang yellow pin, mahal yellow pin.
Mali yellowfin?
Sige, boss.
Ayun. Wala kayong tuna ngayon, katay.
Wala sila lang kuha.
Ah, sila, bakit?
Sila lang oh.
Ah, sila. Ay, di, wala kayo. Talaga, no? Ito lang. Yellowfin guys, so, 130. Daming tao, no? Buti nakarami ka na. Nakarami ka na. Ay, at least, di ba, nakabenta, di ba? Ayun, oh, 130 guys, oh. Ang ganda, oh, 130.
Yellow pin, boss, yellow pin.
Okay, so guys, update ulit tayo ng oras sa oras. Oras natin ay alas 8 ng umaga. So ito po yung tao ngayon sa may Malabon natin guys. Nakita niyo kung gaano karami po yan. Ayun, no? Pati doon sa dulo. Ayun, kabilaan, tapatan. Ayun, no? Ang dami.